So, punta kami guys sa Canadian Tire. Maghahanap kami. Yung gagawin namin shade or ano, tingnan natin mamaya. So, gagamitin namin tong minivan kasi kung makabili kami, kailangan namin ang malaking sasakyan na kakargahan. Ayan. Yun, ito. Yan, at least maluwang siya sa likod. Daming basura si Mister na nilagay. Paandarin ko na. Medyo malamig ngayon, guys. Ayan na. Kung madadala lang nga lang to sa Pilipinas, sasakyan na to, dinala na namin. <laughs> Kasi dito eh, ilang sasakyan ang pinagpalitan namin. Pinamimigay yung iba, yung iba nalagay sa ano, yung tapunan ng mga sasakyan. Ito, pag malaki ang dadalhin namin, gamit namin ang minivan. So, ayan na si Mister. Paalis na kami. Alright. See you later, guys. Ayan na. <laughs> Papunta na kami sa Canadian Tire. Ayan, paalis na kami, guys. Guys, paliko na kami.
Alam mo, nung dumaan ako dito, akala ko dyan ang daan.
Papunta sa Canadian Tire.
Wala na, dumiretso na ako, naghanap ako ng pabalik.
Restaurant. <laughs> Ito na guys, yan na yung Canadian Tire. Yan.
Highway 30 na ito eh.
Oh, yung dulo niya. Makulimlim talaga ang panahon. Kaya ganyan ang kulay ng kalangitan, guys. Gray. Gray ang kulay. So, kukuha kami ng lupa para nga ilagay namin sa garden para maganda yung tubo ng aking tinanim. So, ayan guys, oh. Nasa labas na yung mga lupa, iba't ibang lupa. So, magpa-park lang kami. So, ito na siya guys. Yan. Dito kami mamimili. Ayan, no, mga halaman, mga nagbubulaklak, mga lupa. Yan. Pipili kami mamaya kung alin bilhin namin dyan. So, ito guys, bumaba na kami sa sasakyan. At ito ang mga lupa. So, kukuha tayo ng ano, lalabas tayo doon sa gardening. So, ito guys, ang mga halaman. Oh. Ay, mura, 2.99 na lang. Ayan, anong, ito, compost ito. Ay, shrimp compost. Ito, ito. Itong manure. Ito guys, cattle manure. Kukuha tayo dito, dadalhin sa loob, bayad. Ililista lang natin, tapos ano. So yun guys, nandito siya sa labas yung mga halaman.
Ayun, tapos tanungin mo tong lalaki. Kung kukuha na tayo ng lupa tapos bayaran. Andito ang bayaran.
Ah, yung 50 ho?
<laughs> So, pwede ka nang kumuha.
Okay.
Kuha tayo ng
Di mamaya na lang. Kukuha na tayo ngayon?
Kuha ako ng halaman na itanim sa bahay din. Sa may bintana ulit, lagyan ko.
So,
Dad, ay meron sa loob. Halika. Hello. Ito guys, mga halaman. Bili ako ng ilagay ko sa bahay. Ito, ay mahal. 79. Ito ang lalaki ng paso. Yan. Bili ako ng yung, usually kasi guys, naglalagay ako sa bintana ng halaman. Kunin mo na yung ano kasi, yung sa bintana ilalagay kong halaman itong ganito.
ilan ang kukunin mo eh?
Ha?
Ilan ang kukunin mo?
Mga apat.
Ay,
Ilalagay ko sa bintana na
marami na naman yan.
apat na ganito, oh. Kasi hindi mo naman siya pwedeng ano. Ito guys, kunin ko. Gandang kulay. Kuha ako ng lalagay ko sa bintana. Ang mahal ng ano. Ito 24. Ang mahal ng mga halaman na ngayon guys. Ayun. Ganda yung sunflower. Ito. Itong pink. Ayan, pink. Haluin ko na lang. Pink, red.
Halo-halo mo ah.
Ayan.
Parehas din.
Dalawang ganyan, dalawang fuchsia, dalawang red. Para, kasi meron na tayong masitira doon eh. Kaya lang anuhin ko siya.
Yung wala pang flower, kunin mo.
May flower na nga oh. Yan, ito. Red. Ayan na guys, kakuha na ako. Yan na.
Kukuha tayo ng
Tingin ako dito pang ano. Ha? Tingin lang muna ako dito. Baka meron pa akong makita. Yan oh, maganda guys. Yan lang, mahal. Mahal ang mga halaman ngayon. Bakit kaya nagtaas? Ito oh. 79.99 yung mga ganyan. Okay, yan lang naman ang sadya dito guys at lupa. Ito, magkano ba itong ganito? Ay, 29.99. Dahlia. Ano kaya itong sunflower na to? Ay, 17. Parang maganda to ah. Lagay ko sa labas ng bahay. Hala, hindi siya ano.
Ay. Saka na. Okay. Kuha tayo ng lupa. O pasok muna tayo.
Ilagay mo rito kasi mamaya. Traffic. <laughs> Sorry.
Ayan guys, mga halamanan dito. Yan. Mga mahal na rin. So, tama ko. Na kami guys sa Canadian Tire. Bili kami dito ng, ayaw ko na ng payong dahil madaling masira. So ito yung mga backyard patio. So, pipili kami ng something wood na panglabas. Ay ano, meron na pala kami. Patio na lang. Ito. Pang patio, ano ito. Hindi ito bagay sa bahay.
Yung ganyan, ito, yung ganyan.
Itong ganyan. Ito, malaki siya oh. May,
Ito kasi, kuha yung one.
yun nga.
Oh, permanente na yan.
Magkano kaya to? Ito permanent na, hindi na tayo bili ng bili. So, magkano kaya itong ganito? Tapos table.
Sana ilagay uli ito.
Sa labas.
Tokado na naman.
Sa backyard ito. Ilalagay natin.
Kaya nga, sabi ilagay na naman ito.
At least, hindi mo naman to ititik down. Hayaan mo lang siya sa labas.
Kaya nga, pero kung permanente, sana may ilagay. Sana kung wala.
Yung malapit dun sa ano, malapit sa garden.
Nung
Yan o.
wala yung sa gabi, sana.
Eh.
Saka lang tayo kukuha ng next na lang.
Malapit sa garden.
Maayos muna yung floor dyan.
Or yung duyan, oh. Ganun, oh.
Hindi.
Duyan. Oh, may higaan pa, oh.
Ah, yung duyan.
Nako. <laughs> Ito na lang ganito. Itong inuupo ng dalawa, oh. Ganyan na lang. Kunin natin.
Yung tulugan o upuan? Upuan?
Yung upuan.
Pag sa tulugan eh,
Yeah, upuan. Ayan, oh. Swing. Magkano kaya yan? Ito, oh. 999 ito. Malaki din siya, oh. Ito, 999. Yan ang presyo niya, guys.
hindi maganda yan kasi pag mag-winter yan, alisin mo yan.
Mahal. Oh, kasi ang umbrella, madaling masira. Ito, good for 4 lang itong table na to. So which one? Nga, yung, sige nga, yan. Sige nga.
Hmm?
Magkano yan? Tingnan mo nga doon.
Upo ka kung gusto mo.
Tingnan mo yan. Oh, hawakan mo to. Hawakan mo to. Magkano ba to? Oh, 399. Halos 400 plus na. Yay! Ganda. Ito na lang kunin natin. <laughs> Ganda to ah. This is nice. So ano, ito na lang. Okay. <laughs> Ganda to ah. This is nice. So ano, ito na lang. Okay. Pero kailangan pa rin natin ng something na ano.
Meron tayong table dyan na.
May table.
Meron tayong table na salamin.
Meron, hindi nabasag yun?
Okay.
Pwede ilabas natin. Kaya lang, anong ibububong mo nun?
Para daw,
Ito naman kasi dapat, ito pwedeng maitago to, ito iwan sa labas.
999.
Ito, ang ganda sana nito din. Kaya, pero hindi siya duyan. Ito naman, isa lang ang pwedeng mag-ano dito.
Ito pag winter.
Aalisin mo yung bubong. Ang kutsyon, yan. Ganda siya.
Hindi masisira.
Alin? Hindi. Steel naman yan eh. Aalisin lang natin ang kutsyon. Yan, naaalis to oh. Naalis siya oh. Oh. Kaya pwedeng itago sa kabana yan. Tapos ito din, pwedeng alisin. Yan. Itong table na to, apatan. Mahal, 599. Table lang. Iba yung presyo ng upuan. Ay nako, nakakalula ang presyo guys. May barbecue, ano naman na kami. Ito, tingnan ko nga kung magkano to. Ito ko ang presyo, kung magkano siya. Oy, 1,399 pala to. Sabagay, hindi na to ano, hindi na aalisin. Steady na siya sa backyard. Ewan ko kay mister, hindi pa makadecide. Hindi pa makadecide kung ano bibilhin.
Wala tayong upuan sa loob. Sa loob ang kunin natin. Hindi muna yun.
Di punta tayo sa bricks, hindi dito.
Oo, kasi nasira na yung upuan natin dyan sa loob eh.
So, yun na lang kunin natin, yung swing.
Hindi na.
Ay,
Unahin natin sa loob muna.
urong, urong, sulong.
Kasi marami pang magagawa, marami pang gagawin sa loob.
Okay, tayo na. Nagtingin-tingin lang kami guys muna. And then we will decide kung bibili kami, babalikan namin. Kasi tingin muna kami sa iba kasi baka merong mas, di ba? Pag nagsishopping tayo dapat ano natin yung mura. Kaya maghanap muna kami ng mura. Pag nakakita kami, yun, babalikan namin. Okay, dokie. See you in my next video. Ito pala guys yung ano, dito nagpa-practice yung mga hockey players sa lugar na to. Yan, building na yan. Dito ang praktisa ng mga hockey players. Yan. So, palabas na kami. Balik na. Oh, kala ko sa Lidok tayo dadaan. Lapinyin na to. Ayan na.
Sa tipo pumunta, di ba kamo sa...
Sa surplus, sa Tashiro, doon sa malapit sa Royal Bank, sa restaurant na ano, the Continent.
Kaya nga dito lalabas tayo dito.
Okay.
Makulimlim pa rin ang panahon, guys. Ayan.